Magandang hapon po, mga bossing. Mga bossing, magpasilip po ko sa inyo, mga bossing, na mga ilan-ilan po na mga cock po, mga bossing. Bali, ito pong hawak ko, mga bossing. Ito po ay isang golden boy sweater po. Ayan, mga bossing, oh. Isang 2 years old po mga bossing na golden boy sweater po. Maganda ni po mukha, mga bossing. Medium to high yung sukat ito, mga bossing. Yan po, isang golden boy sweater po na 2 years old. Palakaran ko po, mga bossing, ha. Ayan po, ayan. Isang golden boy sweater, mga bossing, na 2 years old po. Yan, balansyado, mga bossing. Medium to high yung sukat, mga bossing ko. Iyon, no. Isang golden boy sweater. 2 years old po, mga bossing. Yan po. Bali, ipasilip po sa inyo, mga bossing, na yung mga ilan-ilan, mga bossing, na mga cock po. Para masilip niyo po yung mga cock na i-out namin, mga bossing. Yan. Bali, isa yan sa mga i-out namin, mga bossing. Isang golden boy sweater po. Tara, dito tayo sa pangalawa, mga bossing. Ito naman po, mga bossing. Ayan. Ito po ay isang Boston sweater, mga bossing. Ito po, ayan. Maganda katawan, mga bossing. Yung bulto. Yan po. Isang Boston sweater, mga bossing ko. Iyan po, isang 3 years old po na Boston sweater. Maganda rin mukha, mga bossing. Ayan po. Isang Boston sweater, mga bossing, na 3 years old po, mga bossing ko. Gwapong manok, mga bossing. Palakaran, mga bossing, ha. Ayan po, mga bossing, oh. Iyon, oh. Medium to high din yung sukat, mga bossing ko. Iyan, oh. Isang 3 years old po na Boston sweater po, mga bossing. Iyon, oh. Gwapo. Yan, mga bossing. Mga pang-out dito, mga bossing. Yan. Isang mga cock po na mga pang-out po, mga bossing. Isang Boston sweater po na 3 years old. Dito tayo sa pangatlo, mga bossing. Ah, bali ito pala, mga bossing, itong pangatlo po. Bullstag na po ito, mga bossing ko. Yan. Bali kabibihis na, mga bossing. Yan, oh. Bullstag po ito, mga bossing. Yan po, mga bossing, oh. Ito po yung bali bullstag pala ito, mga bossing. Yan. Isang straight 5K po. Yan. Yan, mga bossing, oh. Isang bullstag po na straight 5K. Maganda yung mukha, mga bossing. Yan, oh, pulang-pula rin yung mata. Gwapo rin ito, mga bossing. Bulto katawan. Bullstag ito, mga bossing. Yan, 14 months old. Isang straight 5K po na 14 months old po. Yan, oh. Palakaran, mga bossing, ha.
Balansyado din mga bossing ko. Iyan o. Bull stag lang pala ito mga bossing. Yan. Yan po. Isang straight 5K po na 14 months old po mga bossing. Early bird born pala ito mga bossing. Yan. Pang-out din pala ito mga bossing. Kasama na rin sa mga pang-out to. Iyan o. Isang straight 5K sweater po na 14 months old. Okay. Dito tayo sa pang-apat mga bossing. Yan. Medium size lang ito mga bossing. Isang sweater Gilmore po mga bossing ko. Iyan o. Mga bossing o. Isang sweater Gilmore na 2 years old po mga bossing. Iyan mga bossing o. Maganda rin yung mukha mga bossing. Pulang-pula rin yung mata. Iyan po. Bali ito mga bossing, medium size na siya mga bossing. Isang sweater Gilmore po. Palakarin mga bossing ha. Yan, pang-out din po yan mga bossing. Iyan o. Iyan o. Medium size lang po mga bossing ko. Ayan po, pang-out natin mga bossing, pang-out din po. 2 years old po na sweater Gilmore mga bossing. Ayan o. Balansyado niyo bossing. Ayan po, balansyado din po mga bossing. Medium size na siya mga bossing, pero balansyado po. Balansyado, gwapo. Bulto katawan. Iyon o. Dito naman tayo sa panglima mga bossing ko. Mayroon din po tayong black mga bossing na cross sa Boston. Ito po. Itong ating panglima. Ito po ay isang 3 years old mga bossing. Yan, isang Boston Black po mga bossing na 3 years old po. Ito po mga bossing, ito yung ating pang lima mga bossing. Isang Boston Black po na 3 years old mga bossing. Yan, maganda rin yung mukha mga bossing. Pulang-pula din yung mukha nito. Ayan po. Ayan o. Ayan mga bossing oh. Maganda rin po yung mukha mga bossing. Pulang-pula yung mukha. Ito po mga bossing, isang Boston Black po mga bossing ko. Palakaran ko po mga bossing ha. Ayan po. Isang Boston Black po na 3 years old mga bossing. Yan o. Yan po. Isang 3 years old na Boston Black po mga bossing ko. Gwapo rin po mga bossing, balansyado din po. Iyon o. Yan po. Yan po yung ating mga cock mga bossing na pang out po mga bossing. Yan po.
Dito naman tayo mga bossing sa ano, pang ilan na to? 2, 4, pang 2, 4, pang anim po. Tapos pang anim. Ito. Ito naman po mga bossing. Ito, gwapo rito mga bossing. Ito po ay isang sweater Boston mga bossing. Ito yung ating sweater Boston din po. Another sweater Boston po na 3 years old mga bossing ko. Ayan o. Maganda rin yung mukha ng mga bossing. Ayan mga bossing. Yan po, pulang-pula yung mata. Magaspang yung mukha. Ito mga bossing, medyo high station ito mga bossing. Ayan o. Gwapo. Pulang-pula yung mata mga bossing. Ayan o. Pulang-pula na magaspang. Tapos yung paa niya, maganda yung sukat mga bossing. Yan. High station ito mga bossing. Isang Boston sweater din po. Palakarin mga bossing ha. Yan po. Gwapo. Isang 3 years old po na Boston sweater din po mga bossing. Ayun o. Another Boston sweater na 3 years old mga bossing. Ayan po. Gwapo. Ayan o, balansyado mga bossing. Gwapong gwapo, balansyado. Iyon o. Dito naman tayo sa pang pito mga bossing. Bale ito mga bossing. Boston Gilmore to mga bossing. Ayan po, Boston Gilmore. Bale, naka one time sa exam to mga bossing. Isang Boston Gilmore pa mga bossing na 2 years old. Naka one time na po sa exam. Ayan po mga bossing. Oh. Medium size lang siya mga bossing. Ayan, maganda rin yung mukha mga bossing. Pulang-pula yung mata. Ayan po. Oh. Isang Boston Gilmore po mga bossing na 2 years old. Naka one times na sa exam. Palakarin ko mga bossing ha. Medium size na ito mga bossing. Ayan po. Hindi yun oh. Balansyado din mga bossing. Kahit na medium size siya mga bossing. Pero balansyado po. Ayan oh. Ayun oh. Balansyado. Isang Boston Gilmore po. Nakaisa na sa exam to mga bossing. Ayan oh. Bale, yan lang muna yung pasilip ko sa inyo mga bossing, yung pito. So ayun mga bossing, hanggang dito na lang yung ating video mga bossing. Nagpasilip lang po ako ng 7 piraso mga bossing sa mga cock para kahit paano po masilip nyo yung mga ina-out natin ng mga cock mga bossing. So sa lahat po ng mga nagtatanong po mga bossing kung saan yung location namin, Concepcion Tarlac po kami mga bossing. Ano po, Barangay San Francisco, Concepcion Tarlac po. So Sa mga lahat po na hindi ko na-replyan sa mga nag-message sa akin, inuulit ko po, mga bossing. Pagpasensya niyo na ako, mga bossing, kasi meron din po akong mga inuuna na mga trabaho, mga bossing, na importante po, kaya bihira na po ako makapag-open ng mga chat saka mga comment section po. Kaya ako po ay humihingi ng paumanhin sa inyo, mga bossing ko, sa hindi po na-replyan sa mga message. Tawagan niyo na lang po ako diretso, mga bossing, sa aking number po. Para kahit paano masagot ko yung tawag niyo, mga bossing, makapag-usap po tayo, mga bossing, sa mga pang-out namin ng mga cock po, mga bossing ko. So ayun, mga bossing, ako po ay muli nagpapasalamat sa inyong suporta, mga bossing ko, sa aking vlog po, mga bossing. Yung walang sawang suporta, lalong-lalo na sa mga followers ko, sa mga nagsishare na aking video, mga bossing ko. Magandang hapon po. Thank you, thank you sa inyong suporta, mga bossing. So hanggang dito na lang yung ating video, mga bossing. Bali, pito lang yung pinapasilip ko sa inyo, mga bossing, na mga cock na pang-out natin. So ayun po. Maraming salamat po, mga bossing ko. Magandang hapon po. God bless all sa inyo lahat, mga bossing. Thank you, thank you.